Oh. Sakay na to kay mahi, ma, mapangit siya. Maluto siya maayo. Wa na. Mukha eh.
Wala na.
Nga gani. Wala eh. Wala eh. Uy, butangan lang ako tuyo. Kuan lang pepper gamay. Gibutangan gamay ra kay akong butang pepper.
Hmm. Hindi ka tulad ay.
Nap nap sakto na. Bayanan na eh. Ala wala yung halang siya na ay na halang. Kay kuan. Puyo ba? Naluto na siya. Wala. Ayaw ibilin akong gamay kay mag-exercise pa ko. Ako na ni ah. Done. I'm done. Nabuang na oh. Nab Ay mamahaw wa pa kay na.